Ito yung araw na hindi hindi ko makakalimutan dahil anong oras na kami nagkita dito na Ate Lea. Nagkaligaw-ligaw kami sa Cubao. Hindi namin alam kung saan kami magkikita. Umaalis siya sa pwesto niya, umaalis din ako sa pwesto ko. Tapos yun, nagpunta kami sa Farmers. Sabi namin sa Farmers kami magkikita. Hindi rin kami nagkita doon kasi pareho kaming umalis. Di ba nakakatuwa? Ayan, lumabas kami ni Ate Lea. Pupunta kami sa Fisher Mall para maghanap ng blanket kasi hindi namin kaya yung lamig ng aircon dun sa, sa room. Kaya eto, napunta kami dito sa Fisher Mall. First time namin dito na Ate Lea. Ayan, ito yung nagpe-prepare din kami ng flowers for mami, kay Mamita. Kami-kami na yung nag-aayos ng bulaklak ni Mamita. <laughs> Ayan si Madam. Ang kulit. <laughs> Ang kulit na yun. Ito yung nag-a-arrange ng flower. Tinuturuan niya kami kung paano mag-arrange ng flower. Ayan o. Kanya-kanya kami dyan. Nagtutulungan para maba-, mapabilis yung paggawa ng bulaklak. Ayan, si Madam, nagsusupervise lang yan. Ayan o. Kunwari, tumutulong, pero nag-aano lang yan, nagkukulit. Ayan, sige lang Madam, tuloy-tuloy mo lang yan. Ayan, nagtutulungan kami. Ang dami namin dyan para matapos daw agad. Ang galing niya gumawa ng arrangement ng flower. Ayan o. Nung pumunta kami dyan, nadalaw pa namin ng isang beses si Mamita. Kami yung huling-huling bisita niya na tinanggap niya. Kasi si Mamita ayaw niya ng tumanggap ng bisita. Pero kung nung time na kami ang dumalaw, pinapasok niya kami. Tapos, yun pala, kami na yung pinakahuling bibisita sa kanya. Ayan, nag-a-arrange na ng flower.
Yan, ina-arrange na po yung flower. Orchids po yan eh. Ang ganda. Ang ganda ng pagka-arrange niyan. Ang dami-daming flower. Biglaan din naman kasi yung sakit ni Mamita. Akala niya sa sarili niya, akala niya ah, parang ano tawag doon, sakit lang ng katawan. Yung parang back pain lang, ganun. Yung frozen shoulder, ayun yung ano-ano yung frozen shoulder niya eh. Akala niya ano lang yun, lamig lang. Hindi pala, malala na pala yung ano niya. Kaya mahirap pag may nararamdaman tayo niyan, kailangan natin agad magpa-check up sa doktor para alam natin kung ano talaga yung case na <clears throat> nararamdaman natin. Hindi basta-basta. Ayan. Arrange na arrange na yung flower ni Mamita. Simple lang pero maganda. Ayan. Tulog na ang mga nagbabantay. Palitan lang. Ayan yung inaayos ulit yung labi ni Mamita. Naayos yung damit. Nilagyan namin siya ng parang Maria Clara yung sa shoulder niya. Hindi ko na siya pinakita dyan guys, para respeto na lang po. Tama na yung ganito, naka, yan, nakaganyan lang. Hindi ko na talaga yung buong-buong ipinakita si Mamita dyan. Yan, nakakamiss din si Mamita kasi si Mamita yung taong pala, palatawa. Mahilig siyang makipag-bonding talaga. Gusto niya happy-happy lang. Ayan na. Naayos na lang nila yan si Mamita. Yan. Pinost ko ulit yung picture namin ni Ate Lea. Remembrance talaga yan. Sobrang tagal talaga namin dyan hindi nagkita. Parang three hours yata kami paikot-ikot sa Cubao. Dahil umaalis din siya sa pwesto niya. Pag tinatanong ko, nasan ka ba? Ganon. Tapos aalis siya sa pwesto niya. Pinupuntahan ko, aalis din na naman siya sa pwesto niya. Ayan, paulit-ulit. Ngayon, gaganti tayo. Dahil tulog siya. Ayan, di pa siya tulog pala dyan. Nagsiselfone.
Ang sobrang lamig dyan. Ayan na. Ito ang paghihiganti ko. Dahil tulog ka. Ayan, tatandayan kita. Kinukulit ko siya dyan. Pero wala siyang mag... Tulog na tulog talaga siya. Ayan. Tulog ang Madam, Madam Leia. Ayan. Kami muna ang gising. Papalitan kami dyan mamaya kasi aalis kami. Doon naman kami matutulog sa bahay. Ayan. Nag-iidlip na dyan si Ate Leia. Inaantok na ako dyan. Hikab na ako ng hikab. Ayan, nakakahikab talaga. Ayan. <laughs> Hindi ako makatulog kasi bukas yung ilaw. Nangungulit lang ako talaga. Kinukulit ko lang talaga dyan si Ate Leia. Ayan si Ate Leia. Nahihimbing na yung tulog niyan. Nag-snore na siya dyan. Eto guys, so alam niyo ba kung anong laro to? Nakita ko lang to sa mga bata. Naglalaro sila sa kali. Ayan o. Parang billiard pero jolin ang ano. Ayan, ang cute no. Ayan na. Nakauwi na kami sa bahay para makatulog ng maayos. Ayan, pero yung tul- dapat matutulog eh. Pero ang ginagawa namin dyan, naghaharutan pa kami. Paano ka makakatulog kung naghaharutan, di ba? Ayan, si Madam, si Ate Lea, ayun sa dulo. Ayan yung mga makukulit. Tapos, bumalik na ulit kami dito. Ulit kay Mamita. Yung isa dyan. Ayan. <laughs> Inaasar ko siya kasi kakain na naman siya. Okay. Kumakain siya ng sunflower. Sunflower seed. Inaasar ko siya dyan. <laughs> Sumasagot-sagot pa siya dyan. Kain pa more. Ito yung mga, ito na yung kawayan. Ayun yung, nandiyan dyan ako, nag-ayos ng flower.
Ayan. Ito na lang yung huling pagkikita namin ni Mamita dahil nasa heaven na siya. Tapos na yung book niya rito sa lupa. Kanya-kanya talaga tayo. Hindi natin alam kung kailan. Pero lahat naman talaga tayo, dyan tayo pupunta. Kaya habang buhay pa tayo, maging happy lang. Mahalin natin ang ating mga magulang, kapatid, kaibigan. Happy life lang talaga. Dahil pag oras natin, oras na talaga. Ang Diyos lang ang nakakaalam kung kailan tayo matatapos dito sa mundo. Ayan. Naayos pa namin ni Boy ang mga flower ulit. Diba? Minsan, kahit ayaw mo, pag oras na, oras na talaga. Ayan yung mga remembrance na photo ni Mamita. Ayan, mga picture ni Mamita. Diyan na lang makikita si Mamita sa mga picture. Ayan. Ganun. Lagi naka-smile si Mamita. Always smile para daw bata tignan. Ayan si Mamita. Ayan na. Uh, Kikay na kikay ang mga damit. Diba? Ang huling bonding namin yata ni Mamita yung sumasayaw siya sa mall. Ayan. Keep smiling. Ayan na. Sa muling pagkikita, Mamita. Gaya, gabayan mo na lang kami lagi. Mamimiss ka talaga namin ang mga ang magagandang sayaw-sayaw mo dyan. Isayaw mo dyan, Mamita. Turuan mo silang sumayaw dyan sa taas. Ayan.
Kasi at least hindi ka nahirapan, kasama na na si Papa God. Always happy. Baka nagsasayaw na si Mamita dyan. Ayan si Mamita. I miss you, Mamita. I love you. Ayan na siya, si Mamita. Mahirap talaga magkasakit. Kaya ingatan natin ang ating mga sarili. Ito, naaliw ako dito guys sa pagbaba ng mga kotse. Iniisip ko kung paano dito eh. Parang pa puzzle nga to. Logic ang pag ano. Ang galing. Sabi ko, paano kaya bababa ang mga kotse na sa taas? Ganito pala yan. See you guys. Bye-bye. Love you. Mwah.
Where the beat go?